Sawa ka na ba? Dahil ayaw mo na? Or sawa ka na kasi hindi ka kontento? Pag-usapan natin yung pinagkaiba ng sawa na at saka sa hindi, hindi pa kontento or hindi na kontento. Ang pagsasawa kasi nasa <clears throat> case-to-case basis yan eh. Sawa ka na kasi sa ugali niya, sa, situ- sa sitwasyon yung dalawa, sa sinasabi ng iba, sa lagi na lang nag-aaway, ganyan. Kahit sa mababaw na dahilan, nag-aaway. Doon yun pumapasok yung pagsasawa sa isa't isa or pagsasawa mo sa partner mo. Pero kung ipagsabay mo yung pagsasawa mo at yung pagiging hindi mo kontento, eh mali yun. Kasi yung pagiging hindi kontento, ibig sabihin may hinahanap ka pa na wala sa kanya pero nasa ibang tao. Hindi ka kontento sa mga effort niya, sa mga ginagawa niya, sa pagpapahalaga niya, para lamang manatili ka. Hindi ka na kontento kasi may mga bagay na hindi niya kayang ibigay. Tulad ng sabi ko sa una kong video, hindi mo matatawag na pagmamahal yan kung idadaan mo lang naman sa material. Mm-mm. Kasi kung talagang kontento ka, hindi mo iisipin yung mga bagay na binibigay niya. Bagkus, mas mananaig yung pag-appreciate mo kahit sa mga konting bagay na ginagawa niya. No? Sabi nga ni Vice Ganda, Huwag mong hanapin sa iba yung wala sa kanya. Kasi yung tao hindi naman pare-pareho. Yung hinahanap mo para makontento ka, oo, sabihin na natin, nasa ibang tao yun. Ang tanong, mamahalin ka ba ng buong puso? Mamahalin ka ba na may, na may paninindigan? Mamahalin ka ba ng tunay? Yung may respeto? Kaya yung tao na partner mo ngayon, na merong respeto sa'yo, ginagalang ka, may paninindigan sa relasyon nyo, huwag mo nang pakawalan yan. Dahil dyan, dyan pa lang, wala pang effort yan. Yan pa lang, napakalaking bagay na yan.